Chapter two. He used to bug me about a girlfriend of mine whom he likes very much. Something that sometimes annoys me despite the fact that John and I are quite close. Still, I keep noticing his strange behavior towards me. Parang orasan si John na pumupunta sa kwarto niya. Merienda, tanghalian, coffee break, uwian, bukod pa sa madalas nitong pagkonsulta sa kanya sa trabaho. Alam na ng mga kaopisina nila kung saan hahanapin ang binata kapag wala sa sariling silid nito. Sabi nga ng marami, ay mabuti pang isang kwarto na lang ang okupahin nila para hindi sila mahilo sa paglipat-lipat ni John. Pwede ba akong dumalaw sa inyo? Natatawang pinanood ni Rona ang lalaki habang ginagawa nitong kengkoy ang sarili. Kinakausap ni John ang picture ni Ruth, isang kaibigan ni Rona nung college days pa. May mga picture siya ng mga kaibigan sa ibabaw ng kanyang lamesa sa office. Anong palabas mo? Tanong ni Rona sa lalaki. Baka sagutin ka niyan, mataranta ka. Eh kasi naman, patampong sabi nito na parang bata. Ayaw mo pa akong iset up sa kaibigan mo. Hoy mister, kaya nga ayaw ko, kaibigan ko kasi si Ruth. Kilala yata kita. Pagbibiro niya kay John. Bakit? Anong problema sa akin? Mabait naman ako ah. Pagtulog, you mean? Bara agad niya sa lalaki. At isa pa, walang magagawa yung pagpapakyut mo. Pinigilan na lang ni Rona ang kanyang pagtawa sa pagme-make face ni John. Dahil habang binibili niya ang mga kalokohan nito, ay lalo lang siyang kinukulit ng binata. Sige na, Rona. Gusto mo sumama ka pa sa date namin? Ang kapal! Kantyaw niya rito. Ano ko, chaperone? May pagkainis na sa tono ng pananalita ni Rona. Pinaalala niya sa sarili na kapag si John ang kausap, kailangan cool lang siya. Dahil talaga namang minsan ay nakakaubos ito ng pasensya. Medyo nagtataka na nga siya sa sarili kung paano siya nakakatiis sa pangungulit nito. Ano, Rona? Patuloy nito sa pangungulit. Oo na, sige na. Pero I'm not promising anything. Ayan! Pumalakpak pang sabi nito. Will this weekend be very soon?
Nako, John, do not press your luck. Sagot niyang nangangalit ang mga ngipin. Okay, okay. Pero pwede bang sa akin na lang to? Hiling nito, sabay kuha sa picture ni Ruth. Kapag hindi ka pa umalis sa harapan ko ngayon, hindi ko na kakausapin si Ruth para sa'yo. Biglang ibinaba ng binata ang picture at dali-daling lumayo sa tabi ng desk niya. Habang lumalayo ay nagsasalita pa ito. Aalis na ako, sabi ni John. I'm leaving now. Wala pa ring tigil ito. Rona, bye! At this point, alam ni Rona na nangaasar na lang si John. Gustong-gusto nitong kinukonsumi siya. Dahil according to John, cute daw siya kapag nagagalit. Hindi na talaga niya tiningnan ang binata. Pero nang sigurado na siyang wala na ito, lihim siyang nagtawa. Piling-piling niya talaga ang mga pakulo nito. Sadya bang ganito na lang tayo? Ikaw ang dakilang asar at ako naman ang dakilang pikon. Natawa na lang siyang isipin ang sitwasyon nila ni John. Pagkatapos niyang iligpit ang mga gamit, naghanda na si Rona para lumabas. Magka-half day lang siya ngayon sa opisina. Mister, kanina ka pa ba? Bakit hindi ka pumasok? Papalabas siya ng pinto ng kwarto niya sa opisina nang makasalubong si John. Hindi naman, mga kalahating oras lang. Exaggerated na sagot sa kanya ng binata. Over ka naman. Itatanong ko lang kung magkano na ngayon ang insertion sa broadsheets. Hihiramin ko sana yung rate cards nyo. Ngayon na ngayon mo na ba kailangan? Sana, but if you're busy, I can wait. Pwede ba bukas na yan? Nagpaalam na ako kay boss. I'm taking the afternoon off. Bakit? May sakit ka ba? Hindi niya alam kung bakit. Pero natuwa siya nang makita niya ang taos-pusong pag-aalala ng binata. Wala. Natitira ko pa tong leave kaya gagamitin ko na lang. Wala naman masyadong trabaho ngayon. Saan ka naman pupunta? Huwag kang maingay. Magsa-shopping ako. Wow! Mayaman! Not so much. Pagkagat niya sa pagbibiro ni John. Nag-offer ang binata na ipag-drive siya. Ikinagulat niya ang offer na yon ni John. Kung work-related pa ito, hindi siya magtataka. Pero ang ipag-drive siya nito sa pagsha-shopping, hindi niya malaman ang iisipin. Ha? Wala ka bang gagawin? Wala. Natapos ko ng lahat. Wow! Ang galing mo talaga! Two o'clock pa lang, tapos ka na sa mga trabaho mo.
Buong pagyayabang nitong sinabi. Siyempre, ako pa. Kaya pumayag ka na. Bakit? Titigilan mo ba ako kung hindi ako papayag? Hindi. O ganun naman pala eh. Ano pa ang hinihintay mo? Pasko? Tara na! Habang lumalakad silang dalawa, nararamdaman niya ang tingin ng mga babaeng inggit na inggit sa kanya. May pagka-heartthrob kasi ang image ni John sa office nila. Kung aware ang binata rito, wala itong ipinakikitang kayabangan na ikinaiinis niya. Kaya nanatili silang magkaibigan. Hindi rin niya maiwasan tingnan ang katabi. Sa katunayan, alam niyang maraming naiinggit sa kanya sa closeness nila ng lalaki. Maraming babae ang hindi magdadalawang isip na makipagpalit ng katayuan sa kanya. Kung sa physical kasi titingnan, matikas at lalaking lalaki ang tindig nito. May itsura, mataas at malamlam tumingin. Hindi rin matatawaran ang katalinuhan nito. Hindi nakapagtatakang maraming may crush dito, hindi lang sa kanilang department. Sa sasakyan, hindi pa rin siya makapaniwalang ipagdadrive siya ni John. Sigurado ka bang you want to do this? Come on, Rona. No big deal. Baka mainip ka. Hindi. Tigas na sagot nito. I'm sure this is going to be a rewarding experience. Nako, bigla yata akong kinabahan sa sinabi mo ah. Hindi pa siya tapos magsalita ay inatras na nito ang sasakyan palabas ng parking lot. Ma'am, saan po tayo? Panunukso nito kay Rona. Hindi niya maitago ang galak na nararamdaman. Sa isip niya, shopping with John. Ano ito? Umasta siyang parang mayaman at sinakyan niya ang kalokohan ni John. Sa Makati tayo. Yes, ma'am. Sagot naman ni John sa kanya. At pinuno nila ng malalakas na tawanan ang kotse. Ilang sandali pa ay nasa Makati na sila. Walang masyadong tao sa mall noon dahil maaga pa. Nasa opisina pa ang mga tao dahil weekday. Halos solo nila ang mga shops maliban sa mangilang-ilang nagpapalamig lang. Weakness ni Rona ang mga damit at sapatos. Pusturyosa kasi siya. Talagang pinag-iipunan niya ang mga ito. Palibhasa'y dalaga. Halos lahat ng kanyang sweldo ay napupunta roon. First stop sa woman. Nang una, hindi siya makapili talaga ng gusto niya. Naiilang siya kay John na susunod-sunod sa kanya.
Natatakot siyang baka pintasan nito ang kanyang bibilhin. Matagal-tagal na rin silang ikot ng ikot nang magreklamo si John na wala pa rin siyang nabibili. Ang pili mo pala sa damit. Lahat naman yan bagay sa'yo. Sabi nito, sabay turo sa nakadisplay na damit. Thank you very much. You are very kind. Medyo nag-blush pa siya sa compliment na natanggap. Naiinip ka na ba? Kung gusto mo, iwan mo na lang ako. Okay lang ako. Actually, hindi niya maintindihan ang sarili kung gusto nga niyang umalis si John o hindi. Bakit mo ako pinapaalis? Napabulalas ng tawa si Rona sa itsura ni John. Mahilig kasi itong magpaawa ng mukha, kahit hindi naman bagay. Mahilig kasi itong magpaawa ng mukha, kahit hindi naman bagay, dahil malaking tao ito. John, tigilan mo nga yung pagpapakyut mo. It won't work. Pero lalo lang nitong hinabaan ang labi at ibinagsak ang balikat. Sabi siya ng sabi na it will not work for her. Pero biling-bili naman niya iyon kay John. Kasi pinapauwi mo ko. Nagbuntong hininga si Rona. Don't you have anything to buy? And later, we can just meet somewhere. I know, naiilang ka sa akin ano? Natatawa nitong nadiskubre ang kanyang problema. Kaya pala hindi ka makabili. Akala ko pa naman, second opinion ako. Ano ka, sinuswerte? Sige na, go amuse yourself. At parang batang pinagtabuyan niya si John. Sige na nga, mag-iikot-ikot na rin ako. Hindi pa nagtatagal ay nasa tabi na naman niya si John. At may dala-dala itong sequin two-piece bikini na pasya. Oh, ito, baka pwede mong pang formal occasion. Sabi ni John habang iniabot sa kanya ang bikini. Baliw! Pigil ang tawang sabi niya rito. May special effects yan. Hinila ni John ang ribbon sa harap ng bra. Tumaas ang cup at lumitaw ang naka-embroider na happy face sa loob. Tawanan ang nangyari sa kanila. It was difficult pero natapos din niya ang kanyang pamimili. And best of all, pinuring lahat yon ni John. Masayang masaya siyang inihatid ng binata sa bahay nila. Pasok ka muna, anyaya ni Rona. Sa susunod na lang. Tanggi naman nito. Ikaw ang bahala. Thank you. Buong ngiting sabi niya sa binata. It was fun. I have a great time. Sinserong sagot naman ito sa kanya. Nakapagpaalaman na na sila pero mukhang wala pa rin itong balak na umalis.
Tinanong niya ito kung mayroon pang gustong sabihin sa kanya. Umiling lang ang binata at masayang sumakay na uli sa sasakyan. Umalis na ito at inihatid na lang niya ng tingin. Naisip niyang napakasweet ng binata para samahan siya.